What's up mga abay, mga amigo amiga, Nerfy Boy. Puntag off duty na ako mga abay. Kaso lang, mamitas muna ako ng kalamansi kasi naubos na yung pinitas ko dati. Mamitas tayo kasi sayang yung nahinog na yung mga bunga. Mamitas tayo para mayroon tayong panghalo sa sausawan. Eh, dumating na yung kasama ko. Kaya sabi ko, kumuha muna ako ng kalamansi bago uwi. Tingnan natin kung marami na bang bunga. Kasi yung iba nahinog na eh. Nakita ko isang araw eh, nung nag-ikot ako eh, nahinog na yung iba eh. Kaya tingnan natin kung mayroon pa bang tayong mapipitas nito. <laughs> Ito pang ano to, one step to, kasi kung bibili ka sa palengke nito, makatipid ka, at least mayroon namang bunga dito. Kahit malunggay, mayroon ding malunggay kung gustong maggulay o magtinula. At least pandagdag sa kuan, sa ano ng ano sa bahay mo. Ito, akyatin na natin. Baka akyat tayo. <laughs> Akyat tayo, akyat. <laughs> Maganda kung umakyat ka para makita mo dito sa ano kung mayroong maraming bunga. Ayan oh. Oh. <laughs> Ayun, malaki oh. Ayos na to, pangsawsawan mga bay. Wow. Diba? At least, di ka na bibili sa palengke. Oh, diba? Pwede mo to kung may manghingi dyan. Oh, gusto nyo? <laughs> 5, 3 piso.
Ito pa bibilin mo sa palengke? Kaysa malalaglag lang. Malaglag lang tong iba dito eh. Kasi ano na eh. Pag walang kumukuha, malaglag siya. Pag sobra ng hinog, hinog na siya eh. Oh, di ba? So, oh. Harvest tayo. Tayo may-ari. Tayo may-ari dito, abay, kaya wala may-ari. Hindi, kung sino lang talagang gustong kumuha dito, pwede. Pag may gustong kumuha dito, kahit kasamahan ko, pwede. Kahit sino, yung mga naglilinis dito, kumukuha din. Oh, tingnan mo, oh, dami ng hinog, oh. Oh. Oh, hinog, oh. Hinog na, oh. Oh, di ba? Ayan, oh, hinog na, oh. Hinog na. Sayang nga pag na ano na, hindi mo kunin yan. Wala na yan, bubulok na yan. Ayan, oh, dami, oh. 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 Oh, lalaki na yan, oh. Sayang yan, eh, yan pa, blessing yan. Dami na. Dami na. Oh. Yan pa, oh. Oh. Oh, diba? Yan. Pinasayang pag dito sa ibabaw, talagang makita mo lahat yung bunga na malalaki. Oh, diba? Oh. Oh. Ayan. Tubuan na nga ng buwan eh. Tubuan na ng Oh. Harvest tayo mga bay. Kung sinong gustong manghingi dyan, magsabi lang. <laughs> Ay, mga sausawan. Oh. Yan oh, daming bunga oh. Oh, yan pa. Dami. Oh. Oh. Oh, lalaki oh. Oh. Ba? Yan pa yung bibilin mo sa palengke? Kanong kilo nito? Oh. Ay, oh. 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 Yeah. Ito. Oh. Ano to? Oh. Ha? <laughs> Oh. Hindi na tayo, libre na tayo pumalengke ito, bay. Hindi na tayo magbibili ng ano. Ibibinta ko tong iba. Ibibinta ko to. <laughs> Pero may mamanghingi dyan, bibigyan ko. Oh. Dami oh. Tamang-tama lang yung laki niya. Parang di tayo maano nito. Ano lang siya. Oh. Tubuan na nga ng ano. Dapat putulin to eh. Ano to eh. Agaw ng tansya ng ano.
Dami pa siyang bunga oh. Mga ano pa, maliliit pa yung iba. Kaya papalakihin muna natin tong iba. Para may harvestin tayo sa susunod. Kasi pwede pa tong iba oh. Liliit pa eh. So pwede na yan kaso lang papalakihin natin kunti. Mga next week. Hindi ako maunahan sa kasama ko. Unahan ko na sila. Kasi sayang naman, mga ano na to. Oh. Kaisang bag na ako. Ayan oh. Puno na. Libre na mga abay. Naka isang kilo na ako. Ayos na to. Uwi na ako. Salamat sa pagpapanood ha. Huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Yung mga hindi pa naka-support dyan, paki-subscribe naman. Salamat.